Hmm.
Huhukayin sana nila. Sabi niya, dalawa ikang nakalibing doon na bata. Ang sanggol, dalawa daw.
Mm.
Sabi niya, sabi ng ano, wa- wag na lang daw hukayin. Sabi ng ano, ng asawa ko kasi isang linggo na, eh, dalawang araw na daw na nakalibing. Tapos ayaw ituro. Ngayon, hinahanap ngayon yung nurse na nagpaanak sa akin at saka yung janitor kasi ano, yung janitor daw ang kasama.
Hmm.
Wala na, tumakas na.
Hmm?
Oo, tumakas na ngayon yung nurse.
Ta,
Yung nanay kasi ng bata na nagnakaw sa ah, akin ng anak, may sakit sa puso.
may sakit sa puso.
Unang anak nila yon. Yung ano, oh, hindi as- sinabi ng asawa na patay yung anak kasi baka daw mamatay rin yung asawa niya.
Hindi sinabi ng asawa na namatay, baka mamatay rin.
Hindi, papaano papaano nangyari na napagpalit ho yung anak niyo tsaka yung ano?
Hindi hindi ko nga namin alam eh kasi ang ala ang ano talaga sinabi na wala na daw.
Babae po, lalaki yung ano?
Babae. Ang nakalibing na ay yung ipinalit sa akin na ano nakalibing, pero yung anak ko nasa Valenzuela.
Nasaan po ngayon yun?
Umuwi umuwi nga ako dito nang anak ako, wala akong dalang anak na bata.
Kaya namatay daw. Ayun ang palabas nila nga namatay sa ospital.
Namatay nga raw. Oh, ito pala nasa ano lang paninakaw.
Yung pala buhay. Ipinagpalit kasi yung nanay nung namatay may sakit sa puso.
Mm.
Ayaw sabihin ng tatay nga ang anak nila namatay.
Mm. Kaya yung tatay, ang tatay ang kumuha ng ano.
Ipinagpalit na lang, magkausap siguro yun. Yung tatay ang nag-ano doon nga.
Binayaran daw sila ng fifteen thousand bawat isa eh.
Sinasabi.
Gaano po kayo kalayo dito, ate?
Mga limang bahay pa ang layo.
Ah, malapit-lapit lang pala.
Doon pumunta kanina sa ila.
Oo.
Pumunta, sabi ni man ni mama, baka ano daw.
Ngayon nagagawin ninyo.
Mm.
Kasi kahapon, sabi ni Jubin, nag- ano daw si Sir kahapon na pupunta daw sila.
Dapat dapat 'to matapos 'to ngayon para makahiga na si lola dito mamaya.
Eh, sabi ko nung hapon.
Gagawin ho natin yung lahat na magagawa natin kasama si Kuya Oliver, si Kuya Kenneth, si Kuya Chris, si Kuya August, para matira na po mamaya.
May asawa ka na ba?
Wala mo asawa yun, binata yun Kenneth.
Ah, binata pa?
Dito nga,
Mm.
Ay, ito ang kabarkada ni, ano, ni Regino eh.
sabi ko dito ka na lumaki.
Ano po yung mapapayo niyo naman sa mga ibang anak na kinalimutan na po yung magulang?
Eh, sana, huwag nilang kalimutan yung mga yung magulang niya dahil nila kasi yun ang nagpalaki sa kanila. Hindi naman sila mabubuhay sa mundo kung walang magulang, di ba?
Mm.
Dapat tulungan nila yung magulang nila, huwag nilang kalimutan.
Oo.
Yun lang inano ko sa kanila na gano'n.
Oo.
Kasi hindi tayo mabubuhay dito sa mundo kung wala ang magulang eh.
Tama.
Yun ang ano eh.
Ako meron po akong gustong sabihin din sa Eh, pero ako, wala akong karapatang i-judge yung mga anak po ni nanay. Pero gusto kong iwan to sa, sa mga anak ni nanay base sa nalalaman ko sa buhay. Pagka wala daw pong pag-honor sa ating mga magulang, napakahirap pumasok ng blessing.
Hmm. Tama nga po yun.
Mm.
Tama talaga yung gano'n na oh.
Parang ganun din po yung ano natin kay God.
Hmm.
Kung, kasi kung nabubuhay ho tayo talagang merong Diyos o na ayon lahat ng mga kilos, yung pag-iisip natin, ginagawa ho natin sa kagustuhan ng ating Diyos, i-bless ho tayo.
Hmm. Hmm. Hmm.
Mm.
Oh, tingnan mo ngayon ang nangyari sa mga kapatid ko, kahit na ilan sila nagtatrabaho, kinakapos pa din.
May mga pamilya rin sila.
Nasa trabaho ako nun te, pahiram ako ng pera.
Mm.
Sabi ko, "Bakit?" "Walay ka kaming bigas." Oh, may nag nagtatrabaho kako yung asawa mo, may mga anak ka, wala pa naman kako mga asawa yung ano, tapos wala kayong bigas.
Mm. Mm. Mm.
Pumunta nga ika ko ka mama, yun lang tayo diyan, sabi ko.
Mm.
Doon pa kayo nag-ano kay mama, eh, wala rin nag-aano yun.
Mm.
Sabi ko, wala rin bigas yun. Sabi kong gano'n, oo, tinatakbuhan pa.
Tinatakbuhan pa talaga si Lola, no? Mm.
Kung takbuhan ng mga anak ko eh.
Samantala kako, nandiyan naman kako yung mga anak mo.
Saka ako, iniwan ko talaga silang mga maliit pa, pinagsikapang ko.
Eh, ate, walang trabaho eh kasi Joshua, walang trabaho si ano. Sabi ko, buti nabuhay pa kayo niyan.
Mm.
Sabi kong gano'n, bini, sa, ay biniro ko lang din siya. Sabi ko, yung pera ko kako, naipadala ko na kako dun sa mga anak ko, dun sa Bulacan, ay sa, sa, sa bahay, naipadala ko na.
Mm.
Kaya wala kako ako mapapahiram sa'yo.
Yeah. Yeah.
Lalo na kung, kung nandito kako yung amo ko, pwede ako kumuha ng pera. Kaso lang kako, wala dito.
Mm.
Nasa trabaho na kako.
Ala, kailangan tayo, kailangan talaga tayo magtrabaho para mag-survive eh.
Sige, mm, mm, kasi, yun na nga. Mm. Kaya nga kako ako eh. Alam naman ni mama yun, tumanda na lang ako sa trabaho.
Mm.
Tumanda na lang ako para lang sa kanila ron.
Yeah.
Ilang ano pa lang ako, nagtrabaho na ako para mabuhay ko ang mga kapatid ko, sila mama.
Mm.
Pero,
Ano, mamasukan din ho kayo?
hmm,
Ilan taon ho kayo nung namasukan ho kayo?
ano pa lang ako nun, fourteen pa lang ako, namasukan na ako.
Mm.
Kasi si Papa pumunta dito ng Maynila, si mama, si mama naiwan doon. Nagtrabaho na ako para may pangano sila mama doon.
Yeah.
Sa ano. Hanggang sa pagdating ko dito sa Maynila, yun pa din.
Yeah.
Hindi nga ako nag-asawa agad dahil nga priority ko, magulang ko, mga kapatid ko.
Mm.
Ayun sila Joel. Ako pang ano, thirty-two na ako nag-asawa eh.
Ilan taon po kayo nag-asawa? Ah, Tumulong muna talaga pala kayo 'no?
Hmm, tumulong muna ako. Nagtrabaho ako sa plastikan, yun din ano, para lang ako makaano kay mama hanggang sa na pumunta sila dito sa Bulacan.
Um.
Nasa Maynila ako, umuuwi ako dito para lang may magda- padala ako sa kanila na pagkain.
Oo. Ibig sabihin 'no yung fourteen ho kayo hanggang thirty.
Oo, yung fourteen ako nagtra- nagtrabaho ako no'n pero nag-aaral din ako, working student ako no'n.
Ah.
Sa probinsya, sa Ormoc pa.
Oo, sa probinsya ako no'n. Nag-working student ako para ano, kay gusto kong mag-aral.
Pero yung gusto ko lang pong malaman, yung fourteen ho kayo hanggang nag-thir- nag thirty ho kayo, lahat po yun itinulong niyo din sa yung ibang kasi working student 'di ba po?
thirty-two. Oo, tulong ako kay ka mama. Mm. Hmm, kasi yun ang inano ko no'n na makapag-aral ako kaso lang nga huminto din ako sa pag-aral dahil inaano oo, hindi rin ako nakatapos.
Ah, hindi rin ho kayo natapos.
Si mama nagtrabaho no'n, wala nang nag-ano sa mga kapatid ko kaya huminto ako para yung mga kapatid ko maanuhan ko, matulungan.
Hmm. Oo, hmm.
Tapos nung ano na, 'di pumunta sila si mama dito sa Maynila kasi yung papa ko pumunta dito sa Maynila, kami ang naiwan do'n.
Oo. Oo.
Ngayon, sinundo naman kami ng papa ko sa probinsya.
Hmm.
Sinundo kami para pumunta kami ng Maynila.
Oo.
Ta's pagdating ko dito sa Maynila, diretso na ako pasok nun sa trabaho.
Okey.
Sa Quezon City ako una nagtrabaho, palipat-lipat akong trabaho.
So
Quezon City, tapos Antipolo, tapos mm, lahat na lang, halos na mali ikot ko na lang yung Maynila, eh.
Hmm. Oo.
Pasok. Hanggang sa nag thirty thirty-two na ako, yun nakapag-asawa na ako. Pero tumutulong pa rin ako kay mama.
Oo.
Naging four P's ako nung hindi pa nakaano si mama sa four P's.
Hmm.
Bawat payout ko, binibilhan ko rin siya ng bigas, ulam, yun.
Hmm.
Basta ano, kung anong nabili ko, gano'n din ang inano ko mama.
Hmm.
Kaya sabi ko, "Ma, noon nagtrabaho naman ako, sa inyo naman lahat," sabi kong gano'n.
Hmm.
"Ngayon mahahati ko kako."
Oo, pero ngayon ano
Ngayon na hindi na ako nakapagtrabaho, nasa taniman na lang ako, yun na.
Oo.
Kung may pera naman yung asawa ko, siya nagbibigay sa mama ko.
Hmm, linaan niyo talaga yung ano niyo, yung oras niyo, yung panahon niyo nun talaga sa mama at papa niyo, sa mga kapatid niyo.
Mm, oo. Kasi ang mga kapatid ko kasi no'n maliliit pa. Ako halos akong nag-ano sa kanila talaga hanggang sa nagbinata yun, alam ni Joel yun.
Hmm.
Hanggang sa nagbinata yun, yung kapatid ko si Danilo, si Victor, si Joel, yung isa ko pang kapatid si Titing, namatay nga, namatay yung kapatid ko na yun.
Hmm. Hmm. Oo.
Kasi ako pangalawa lang ako.
Hmm.
Yung panganay ko, panganay namin na kapatid namatay yun, na-ambush.
Ah.
Na-ambush din yung kapatid ko na yun, C B O yun sa probinsya.
Hmm. Oo. Oo.
Inambush, kaya ako nang nagpaano sa mga kapatid ko.
Hanggang sa nangapag-asawa sila, yun.
Hmm.
Kahit na may asawa na nga yung kapatid ko na yun, si Danilo, ako pang tumutulong talaga sa kanya.
Hmm. Okey.
Tuwing ano.
Sana lahat ng ano 'no, sana lahat ng ate o kuya may ganitong puso't pag-iisip. Okey, thank hmm.
Kay sabi ko nga noon, nung ano, sila papa, pagka ano, pupunta yun sa bahay.
Hmm.
Laging pumupunta yun sila mama, si papa.
Hmm.
Yun ang inaano ko sa kanila na kahit na kahit na may asawa na kako ako, sila mama pa rin ang aanuhin ko, sabi kong gano'n.
Hmm. Hmm.
Sa minsan umiiyak na lang din si papa sa akin pagka ano.
Hmm.
Kasi yung mga kapatid ko, ewan ko kung sabi ko sa kanila no'n, kung tutulong sila o hindi.
Mm, akin na po yun. Wag na pong ano, o at least kanina nakapaglabas na ho kayo ng saloobin niyo.
Sabi ko nga, maano sana nila na, ay nagawa na yung bahay, gano'n.
Hmm.
Nasa isip oh, maiisip ba nila, maisip na sana nila na gano'n ba.
Wag ho kayong mag-alala. Mm.
Kung sana tumulong sila ng gano'n, hindi sana ibang iba ang magawa.
Hmm. Hindi, okey lang po yun. Pagmamahal po ng ating Diyos 'to kay Lola, 'no?
Hmm.
Gusto ko i-share yung ano, may gusto ko lang i-share, short lang kaTechRam. May ganito ho palang pangyayari na na pinalitan po yung anak niyo na
Hmm, pinalitan ng ano, ng patay yung anak ko.
Oo.
Ang yung ipinalit kasi po nung ano, yung nanganak ako no'n,
Paano nangyari, pwedeng pakwento? Hmm.
imbes magpa-check-up lang ako no'n sa solar, kami ni mama.
Hmm. Oo.
Ngayon namanas na ako, sabi naman ng midwife, hindi ho namin kaya 'to kasi ang anak niyo ano, manas na.
Hmm.
Tapos yung dugo niya two hundred, mataas daw.
Hmm.
Idalhin daw ako sa Karpa.
Hmm.
Dinala na dinala naman ako ni mama sa Karpa. Kaso lang ano, tinurukan ako ng gamot, ng pagpakalma daw sa dugo.
Hmm.
Hindi, pangpaha, eh, pangpaano yan sa, oo, pangkalma nga, lima.
Hmm.
Papakalma ng dugo.
Hmm.
Ngayon, tinurukan ako ng gamot na ganito kahaba, ganito rin kaliliit, anim.
Hmm.
Tapos sabi ko, "Ma," sabi ko kay mama, "yung itinurok kako sa akin na gamot napakainit." Sabi ko, "Para kako akong nagliliyab." Yung parang lumalabas sa tainga yung init at saka sa mata. Tapos sabi naman dun sa Karpa, "Nanay, hindi namin kaya 'to," sabi niya kasi nag nag two hundred fifty na yun ma ano, yung dugo ko.
Ang sabi mo,
Hmm.
Magti-three hundred na.
ang sabi ng doktora doon, sabi, pag hindi ika bumaba itong dugo nito, kasi tumataas ang dugo niya, high
Hmm.
Tumataas ng tumataas, eh.
blood. Oo.
Hmm.
Pag hindi daw bumaba, ilipat kami ng Malolos. Yun, inantay namin na bumaba.
Hmm.
Hindi talaga, tuwid na tuwid siya. Eh kami lang dalawa nito.
Tapos tapos ngayon, 'di tu una na, eh, sinakay na daw nila isinakay na ako sa ambulansya, wala na akong alam.
Hmm. Hmm.
Tapos papunta pa lang kami ng Malolos, sabi ko, "Ma, anong oras na kako?"
Oo.
Sabi ni mama alas kwatro pa lang. Sabi ko, "Ma, madilim na kako ang tingin ko."
Hmm.
Sabi ko, kulay dilaw na, yung nagdidilaw na ang paningin ko. Dahil nga do'n sa gamot na itinurok sa akin.
Hmm.
Sabi ni mama, "Lakasan mo ika ang loob mo," sabi ko. Sabi ni mama, kasi yung mga anak mo ika, sino ika mag-aano yun kung ano. Sabi ko, "Ma, parang hindi ko na talaga kaya."
Oo.
Kasi parang nag-aapoy na yung ano, yung lumalabas sa bunganga ko na init.
Ay, ay,
Tapos pagdating do'n sa ano, sa Malolos, 'di wala na akong malay ano.
Oo.
'Di ano, sabi naman ni mama ay sabi daw ng doktor, kailangan natin 'to biyakin na.
Hmm.
Kasi ano na, yung nal naluluto na yung ano ng ano ng pinakaano sa bata, yung inunan.
nagdidil, nagdidil na.
Oo.
Naluluto na, lumalabas sa bunganga ko yung dugo. Inopera ay biniyak ako ng alas sais.
Hmm.
Alas alas dos ng madaling araw ako na ano, parang nabuhayan.
Hindi ko lang yun.
Hmm.
Hingi ng tulong lang ako doon.
Hmm. Si mama sigeng panghingi ng tulong do'n kay ano, do'n sa ano, Kapitolyo.
Yeah.
Kay Junjun Mendoza para ma masiis na ako. Tapos nung ano na, umuwi si mama dito sa ano, kasi kumuha ng pera dun sa asawa ko. Pagdating dun, sabi daw ng sabi ng doktor na nagpaanak sa akin, "Namatay na ika yung anak mo," sabi ng gano'n.
Oo.
"Namatay ika." Sabi ko, "Hindi ako naniniwala na patay yung anak ko. Kasi kung patay na kako yung anak ko, sana ramdam ko na wala na.
Hmm.
Eh, hindi, eh, hindi ko nararamdaman na patay yung anak ko, eh."
Hmm.
Tapos ngayon, pagdating ni mama, sabi ni mama, "Anong gagawin?" Sabi ni mama.
Iyak.
Oh, ba't ka um bakit ka umiiyak?
Gutuman ka ba?
Iyak ako ng iyak, sabi ni mama.
Iniwan ko ng na.
Ah, sabi ng nurse sa akin, patay na daw. Sabi ko, "Ma, wala na daw yung anak ko, patay na."
Sabi ko, di
Hmm.
Nung binigyan nga ni mama, binilhan ni mama ng suwero yun, naisangla nga yung relo ni mama, eh, inibenta yung relo kasi pangbili nga ng suwero
mamamatay yun kasi hiningan ako ng
Oo.
sa pa sa bata.
Ngayon sabi ni mama, wala na ika yung ano, ayaw na siyang papasukin sa nursery.
Oo.
Ayaw na siyang papasukin kasi wala na nga daw yung bata doon. Patay na. Ngayon, bin, umuwi yung, pumunta si mama dito. Sinundo ako doon ng asawa ko.
Hmm.
Tapos sabi niya, ano daw, nasaan ika yung anak ko?
Hmm.
Sabi niya, wala na ika yung anak mo tatay, patay na. Kung gusto mo, ay linibing na. Doon sa ospital, linibing na daw yung anak ko.
Hmm.
Kahit hukayin nyo daw, yon. Eh, kasama yung mayor, mayor dito, si Mayora Evelyn, ang kasama ng asawa ko doon.
Hmm.
Sinama ng mga barangay, ay mga ano yung mga bodyguard niya.
Hmm.
Huhukayin sana nila. Sabi niya, dalawa ikang nakalibing doon na bata. Ng sanggol, dalawa daw.
Mm.
Sabi niya, sabi ng ano, wa- wag na lang daw hukayin, sabi ng ano, ng asawa ko kasi isang linggo na eh dalawang araw na daw na nakalibing. Tapos ayaw ituro. Ngayon hinahanap ngayon yung nurse na nagpaanak sa akin at saka yung janitor kasi ano, yung janitor daw ang kasama.
Hmm.
Wala na, tumakas na.
Hmm?
Oo, tumakas na ngayon yung nurse.
Anong nangyari?
Mm, hinanap ngayon ni Mayora. Yung mi- mayor dito, si Mayor Evelyn.
Oo.
Hinanap ngayon yung nurse na yon. Sabi niya wala daw, nakalib. Ito pala wala na talaga, tumakas na talaga.
Hmm.
Doon ko nalaman nung nagtrabaho ako sa Valenzuela na hinanap, hin- hinahanap daw ako.
Oh.
Dahil yung anak ko kasi kulang sa buwan, nagkasakit daw.
Hmm.
Ngayon, hinahanap ako dong nagna, nagnakaw sa anak ko.
Paano nangyari yun? Napaka...
Yun na nga po yung naka, nag-ano nga eh.
Paano nangyari ho yun sa ospital?
Hindi ko alam po kasi wala nga kaming ano, dalawa lang kami ng mama ko eh.
Edo, paano nalaman kung nasan yung bata?
Pinalitan yon dahil nanay nung bata
Yung nanay kasi ng bata na nagnakaw sa uh, akin ng anak, may sakit sa puso.
may sakit sa puso.
Unang anak nila yon. Yung ano, oh, hindi as- sinabi ng asawa na patay yung anak kasi baka daw mamatay rin yung asawa niya.
Hindi sinabi ng asawa na namatay kasi baka matay rin.
Hindi, paano, paano nangyari na napagpalit ho yung anak niyo tsaka yung ano?
Nilibing.
Hindi hindi ko nga namin alam eh kasi ang ala ang ano talaga sinabi na wala na daw.
Babae po, lalaki yung ano?
Babae. Ang nakalibing na ay yung ipinalit sa akin na ano nakalibing, pero yung anak ko nasa Valenzuela.
Nasaan po ngayon yun?
Umuwi nga, umuwi nga ako dito nanganak ako, wala akong dalang anak na bata.
Kinamatay daw. Ayun ang palabas nila nga namatay sa ospital.
Namatay nga raw. Oh, ito pala nasa ano lang pa ninakaw.
Yung pala buhay. Ipinagpalit kasi yung nanay nung namatay may sakit sa puso.
Hmm.
Ayaw sabihin ng tatay nga ang anak nila namatay.
Mm. Kaya yung tatay, ang tatay ang kumuha ng ano.
Ipinagpalit na lang. Magkausap siguro yung yung tatay ang nag-ano doon nga.
Binayaran daw sila ng fifteen thousand bawat isa eh.
Sino sabi?
Yung doktor.
Yun ang sabi doon sa bab- sa nagpalit sa anak ko. Kaya nga sabi nga sa akin doon sa yung yung amo ko sa po na pulis sa binagbag, ang
O sa
Hmm.
sabi dapat ika nireklamo yun, eh.
Hmm.
Yung ano, eh, kaso lang nga, nagmamakaawa sa akin na wag daw wag na daw siya ipakulong, eh, kasi hindi naman daw niya pinabayaan yung anak ko.
Hmm. Ang hirap.
Pinalaki naman daw nila na maayos. Hindi na kasi manganganak yung kumuha ng anak ko.
Oo.
babayaran siya ng sampo, hindi mo tinanggap.
Hmm. Eh, gusto niyang bayaran ako ng sampung libo, eh. Sabi sabi ko, "Para kakong binenta ko na yung anak ko kung ano, kung tanggapin ko yung pera mo."
Hmm. Hindi niya ho hindi niyo
Hindi ko kinuha. Hindi ko kinuha yung pera.
Yun ngayon na yun, sir. Yun ngayon na yun. Sunod yung sunod ng Jaldi dyan.
Hmm.
Bunso yun, eh, ang lalaki. Anong taon ba yun? Anong taon ba yun si Jumari? Anong taon yung bata na yun?
Si Jomare ano yun, December, August yun.
Oo, yun. August. Oh, ano, malaki man yung kay Jumari. Babae. May sabi mo?
Mm.
Yung taon yun.
Ano yun yun ang pinakabunso ko.
Tapos hindi ho kayo naghabol nung kinabukasan 'no?
Hindi, mayaman po, eh.
Mayaman yung nakada, nagpalit.
Mayaman yung at saka nalaman ko na lang po yun na buhay yung anak ko nung nagtrabaho na ako sa Valenzuela.
Ah. Hindi, wait lang po naguluhan ako, eh.
Ngayon na.
Ano ngayon kung mayaman siya, eh, anak niyo ho yun?
Oo nga.
Eh, wala naman kaming pang ano kung magkakaso kasi.
Walang pang...
Wala kaming panlaban.
Ay gano'n?
Hmm, kasi
Kasi, pati ospital nun, makakasuhan.
Ang sakit naman nun.
kaya itinago lang siguro dahil ang ospital kasi siyempre anong laban namin nun mala ang mayaman yung may-ari ng ospital.
Ay gano'n.
Malulog.
Pero kung nasabi nga ni sir, marami nga ikang ano ngayon tingnan tulad niyan may Tulfo.
Hmm.
Eh, kung nagpa-Tulfo na lang ika kami, sabi ko.
Mm.
Oo, ilang taon na ho siya ngayon?
Eh ano na do dose.
Ay grabe.
Ay ano trese na, trese.
Trece.
Isang isang taon ang agwat nun ng bunso ko, eh.
Hindi ko ma-imagine yung eh, di yung anak po nung namata ay yung pinanganak niya yung anak niya patay.
Oo, tapos kinuha yung anak ko.
Ngayon, pinalit ho yung anak niyo.
Hmm.
Ayun ang yan ang pagpa pagpa ano sa asawa niya na ito ang anak natin.
Eh
Hindi sinabi nga ang anak nila patay.
Mm. Bu ano, patay na.
Yun ang pampa ano.
Kasi may sakit sa puso siya.
Mm, yung asawa.
At saka hindi na rin siya mga makapanganak kasi butas yung ano ng matres niya.
Mm, may edad.
Ah.
Kaya siguro
Mana oo.
Eh, papaano yun papa-D N A din ho yun, tsaka 'di ba darating yung panahon hindi ho sila magkamukha?
Yun na nga, eh. Oo. Dun dun sila nag dun sila nag Doon sila nag-away ng asawa niya nung nalaman niya na hindi sa kanila kasi hindi sila magkatugma ng ano kasi nung o ng dugo dahil nung nagkasakit nga sila ay nagkasakit nga yung bata, kailangan niyang donor.
buhay na matibay matibay na Halaman eh.
Yun, malalaman at malalaman.
Oh, do oo, doon nalaman niya doon nalaman ng asawa niya na hindi sa kanya anak kaya nag-ano yung babae na ay hindi nagka-match yung ano nila, yung dugo nila.
Nagka, di nagkamat.
Hmm.
Kaya yung ano, dinala daw niya sa ibang bansa, yung bata para doon maanuhan ng gamot.
Yung
Doon ko nalaman ng ano, nung umuwi na, na naghanap sa akin na ano, kung nasaan daw ang nanay ng bata.
Ay gano'n. Ibig sabihin may kaya talaga.
Um, may kaya kasi may sariling silang pabrika, eh. Tatlo ang pabrika nila, eh. So ano, tapos ngayon yung anak ko may yaya, paano ko makukuha yun na sanay na sa ano, may yaya, may sariling
Hmm.
Blender.
tutor,
Blender makakain.
Hmm.
tapos may bahay ay may sariling sasakyan.
Oo.
Dahil hatid sundo nga yun, may driver.
Ba't niyo alam?
Kasi nagtrabaho ako dun sa ano, Valenzuela, eh.
Kita sila.
Hmm.
Kita sila.
Tapos ngayon ako nagde-deliver ako ng hopya.
Hmm.
Nagtatrabaho ako nun kaya sideline din ako sa ano, sa Bale Valenzuela. Doon ko nalaman na na hinahanap daw ako.
Opo. Ah, nung hinahanap po kayo.
Na 'di naabayan daw, oo. Nanawagan daw sila sa radyo, sa T V. Eh, siyempre wala naman kaming ano, wala naman kaming T V.
Hmm.
Bukain mo na lang yung halaman niyang Kenneth, oh.
Grabe akala akala mo sa ano lang 'tong naririnig ko sa
Ang bahala dyan.
Oo, para
inyo, eh, 'no?
Tibay.
<chuckles> para Ah, kaya an
Parang Raffy Tulfo ano lang po yung ano 'no, o kaya sa balita.
Hmm.
Sabi nga ni sir, eh, "Ang ano pala ng ano mo 'te, yung ano buhay mo," sabi ng ganyan, "parang teleserye, ah," sabi ng gano'n.
Oo. Ano po ba masaya po ba kayo sa nangyari sa ngayon?
Sabi ko
Ano po bang nararam
Masaya masaya na rin ako kasi buhay yung anak ko, hindi patay.
Buhay man.
Hmm.
Ang ano lang nga hindi ko makuha kasi ang kinakain kasi niya, mini-blender kasi.
Di mabubuhay, sabi niya, Mama, di man mabubuhay yung dito, kaya di man makakain ng kanin yun.
Hindi mabu Di man makakain ng kanin na ano, kailangan i-blender pa.
Blender. Wala, may natama man yung bato.
Ah.
O ano ba yun?
Ma-ano, may ibi-blender pa pati yung ulam.
Bato.
Pero ngayon, dalaga na, malaki pa nga dito, eh,
Baka ginto.
Oo.
Bukain mo muna yung mga gilid.
kay Kenneth. Ga mas malaki pa diyan.
Bago ano yung bato.
Hmm.
Trese anyos na yun ngayon.
Oh, kung mapanood niyo ho 'to, ano yung gusto niyong sabihin sa anak niyo?
Eh, sana kako pagka ano kasi sabi naman niya ng ano, pu pupunta daw siya dito, pero malaki na kako hindi pa pumupunta.
Mabisita-bisita. Ano, ano yung ginto?
Hmm.
Hmm, gano'n.
Ha?
Pero gusto niyo ho siyang makasama?
Eh, hindi na din siguro pwede kasi lumaki na siya dun ng maganda ang buhay niya, eh.
Lumaki na siya doon.
Okey lang yun.
Hmm.
Okey lang yun na gano'n na ano.
Puro kasi mga ano ang anak niya.
Puro lalaki anak ko, eh.
Babae, mga matay.
Yun lang ang buhay.
Dalawang anak kong babae na namatay lang. Ngayon puro lalaki na yung anak.
Na ano lang ako kaTechRam, yung kwento ni nanay parang napapanood ko lang 'to sa movie. Sa pelikula, eh.
Na, sabi nga ng amo ko, eh ano kaya natin sa magpakailanman? Sabi ko, wag po. <chuckles> Sabi ko, hindi pwede ka ako yun.
Hmm.
Sabi ko, wag.
Pero nasaktan ako dun sa ano, mayaman kasi kaya wala na kaming magawa.
No. Oo nga po, wala. Wala naman magagawa eh.
Wala siyang habol.
Wala akong habol din. Sila na nag, ano.
Tapos ina, sinabi naman sa kanya nung am, ng tatay, pinaka-stepfather nung bata na, yan ang tunay mong nanay.
Pero nagpasalamat lang din po ako noon dahil hindi sa akin pinagkait. Hindi pinagkait sa akin.
Mm.
Oh.
Na ano, hindi, hindi nila sinabi na ano, sinabi pa rin nila. Pagdating ko nga doon, sinabi na, ito ikaw yung nanay mo.
Sinabi pa rin ho yung katotohanan.
Oh. Pati yung tag niya dito, nandun pa rin, itinago pa rin yung tag na,
Di ba basketball player yan?
Hmm.
ano yung pangalan ng anak ko.
Basket.
Wala silang itinago sa bata
Wala po kasing sikreto na hindi po
Ano? Puputulan.
na naitatago. Pero, mm, doon na nila na ano eh, nung i-ano yung bata na kailangan ng dugo yung ano, mm, hindi nag-match.
Gaya po nun yung dugo. Kailangan yung dugo. Ng magulang, hindi ho nag-match.
Kaya doon nalaman, oh, doon nalaman ng asawa niya na gano'n.
Hmm, dun nagkaalaman, eh, 'no? Ilang taon na po siya nung nagkaalaman silang gano'n?
Yun.
Daycare,
Daycare pa lang.
Ay.
Siguro mga tatlong taon na.
malaki na.
Daycare pa lang
Ah.
Daycare pala kay nakagraduate siya dyan.
eh. Nag-graduate na yun ng ano, daycare.
Kita mo.
No.